Hello, hello, good morning, good morning. Narito po tayo ngayon sa ating lungga. Dito po sa ating higaan. At tayo po ay nagpagawa ng tracks. Ayan po. Pamphlets po. Kaysa po bibili tayo sa church. Ito po, nagpa-xerox na lang po tayo sa ating anak. Ito nga po. At ito na po mga ginunting ko. Ayan. Ayan po. Bakit po kailangan natin ng ganito? Kaya po natin kailangan ito dahil nga po, bilang isang anak ng Diyos at mangangaral. At kung ang tao ay ating nakasalamuha at ang ating mga kaibigan, pwede po natin silang bigyan ng ganitong babasahin. Ayan. Lalo na po kung medyo wala silang panahon sa pakikinig ng salita ng Diyos, at least po, mayroon po silang mababasa na kagaya po nito. Ayan. Guguntingin lang po natin ito. Pagkatapos po ay titiklopin natin. Ito po, titiklopin po natin ito ng dalawang beses. Ayan. Ito na nga po. Ito po ay salita ng Diyos na siya ang buhay.